Unang araw ng bakasyon ni Amboy sa probinsya. Kaya naman napasarap ang kanyang tulog sa duyan. Ang kanyang inuuwian ay bahay ng kanyang tiyahin. Kaya napasarap ang kanyang tulog. Hanggang sa magising siya dahil siya ay naiihi. Hala, grabe namang mahal dito ng multa. Isang libo talaga. Huwag na lang umihi kung ganyan lang naman. Ah, sa iba na lang umihi. Kaysa naman dyan ang mahal ng... Ah, oh, buti pa dito, medyo mura.